What's up? Ako'y nagbabalik. Welcome to my vlog. So ito naman yung ating trip natin ngayon. Ang putahe natin ngayon ay isang noodles at may itlog at saka itong kinangkong na kalbos ng kamote at sa isang bisugo. Tapos at meron tayong <clears throat> bagoong. Para saan itong bagoong? Ito ang gagawin ko kasi gusto ko magsabaw. Ito sa sabaw. Tapos ito, nilaga ko lang to. Tapos isawsaw ko dito sa bagoong. And then parang gusto ko rin mag ano, ito yung bisugo. Isawsaw ko rin sa suka. And then which ano, <laughs> binili ko rin to. Ito, isang isda na yan, parang maiba naman nating vlog ngayon sa ating vlog ngayon. So, welcome sa inyo lahat sa mundo ng mga YouTubers, sa mga nagbabalak mag-YouTube. So, pag nadaanan nyo to yung channel natin, so kaiwan ng bakas. Kung kayo man na pinapasok na itong mundo ng YouTube, huwag ninyong kalimutan mag-like, mag-subscribe, at mag-iwan lamang ng bakas. Comment nyo lang na #AlamoNaLodz para alam ko na rin kung kayo yon at ako'y babalik sa bahay nyo at ako naman magbibisita sa inyong mga bahay. Okay, so ito ang ating ano ngayon. So ang ginamit ko muna ngayon ay itong uling. Ito, kumukulo na siya. So hindi ko muna gamitin kasi papaubos ng gas natin ngayon. At mahal ang mahal ang gas dito sa Maynila. Ang gas dito ay nasa 1.3 na. So makulo na siya. Ang gagawin natin dito ay nilaga. Lagayin muna natin siya para maano. Ayan. Sarap sa isawsaw sa bagoong. So, ayun at okay, Lods, tayo magbabalik at update na nga ako, no? Okay. Alright pa tayo dyan? Alright. Yeah! So yun nga, update tayo mga ka-viewers. So ito na nga, ating nilaga na yung kalbos kamote at inihaw pa rin natin at ating inihaw na bisugo at siyempre Lucky Me pansit <laughs> ay pansit canton, Lucky Me noodles and bagoong. Tapos isang chichirya natin. Yan, tag 28. So ito ang ating putahe. Bagong lahat, pasalamatan ko yun na hindi umalis na 15 subscribers. Maraming salamat sa 15 subscribers. Sana po suportahan po ang ating munting channel hanggang maabot natin yung hinihingi ni Lolo YouTube. At saka yung mukbang ko na walang kwentang-kwenta akong video doon sa Marang, umabot siya ng 100 viewers. Maraming maraming salamat po dun sa nanonood doon kahit walang kwenta yun. At pati ito, walang kwentang video. So, lagi lang na natin tandaan na lagi tayo mag-update sa ating mga YouTube para lagi tayo na ano ni Lolo YouTube. So, Ay, ito na at kakain na tayo. So nakahanda na at naluto ng ating mga putahe ngayong gabi. So tatanungin ko kayo, alright pa tayo dyan? Alright. Tara, kain na tayo. Yun, what's up sa inyo lahat mga ka-viewers? So welcome sa ating vlog ngayon, yung video natin today. And ito na nga, itong tatlong putahe natin. So ito yung inihaw natin, bisugo. Yan, inihaw kasi gusto ko inihaw yung anong prito. At siyempre, ang Lucky Me noodles. <laughs> Noodles, at siyempre, hindi ako papayag pag walang itlog. Lalagyan ko siyang itlog kasi paborito ko yan. At siyempre, ang ating nilagang talbos at bagoong na galing pa, ito bagoong baka matapon. Galing Pangasinan, dala ng pinsan ko. Tsaka chichirya pagkatapos kumain. Masarap dito ipares. So, bago ang lahat, salamat muna tayo kay God na binigyan tayo ng mga pagkain sa ating harapan, sa blessing na binibigay sa ating araw-araw. At sana po wala pong mga tao na nagugutom. At maraming din salamat sa lahat-lahat po na binigay niyo sa amin. At ilayo niyo po sila sa ating mga kamag-anak, sa mga pamilyang Muring. At sana maging okay sila, malusog sila at ilayo niyo sila sa sakit at sa peligro. At pati na rin sa aking mga viewers, mga subscribe dito. Maraming po salamat na sana po patuloy-patuloy din nila ang magsuporta sa atin. In Jesus name, inulit ko po, maraming salamat po sa mga blessing na binigay niyo sa akin at sa aming lahat. Amen. Okay, <laughs> pasensya na natin dasal ha, kasi <laughs> hindi naman ano. Okay, kain na tayo. So, yun. Siyempre, di tayo papayag kasi Pinoy tayo. Kailangan natin magkamay. Siyempre, tikman natin itong noodles. At siyempre, yung inihaw natin ano, bisugo. Hinugasan ko to kaya ano, mahal pa rin siya. Siyempre, magkamay tayo. No? Kain tayo, guys. Lakas kumain, no? Sawsaw natin dito sa bagoong. Bagoong. Hindi ako endorsement dito. Hindi ako yung sponsor dyan. Hindi ako, wag natin i-promote yan. Saka natin i-promote pag ano, bigyan tayong pagkakataon.
Andiyan na yata ang pinsan ko. Init. Masarap to pag may sili. Wala na kasing sili ngayon. Wala akong makitang sili sa tindahan. Pinsan ko siguro darating na. Kakain ba kayo dito? Kakain ba kayo nito? Tahimik na. <laughs> Tahimik na ito ngayon. Gutom na gutom kasi ako. Maghapon ako walang kain. Nagkape lang ako sa pandesal kaninang umaga. Wala. Naka-leave kasi ako sa trabaho kaya ano, maghapon. Kaya ko isang araw hindi kumakain. Kaya ngayon gutom na gutom. Gutom na gutom si Uncle. Bisugo. Gusto ko talaga sa mga dry fish na iniihaw. Kasi <clears throat> masanay ako sa mga inihaw na dry fish. Taray, English. Kasi sa probinsya, panay ihaw kasi mga tuyo doon.
Sarap ng putahe. May ibang tanong, bakit ganito lang yung content ko? Wala kasing pera. Budget meal. <laughs> Sarap kumain pag may sabaw. Siyempre, mainit na kanin. Suportahan niyo po to guys sa aking channel. Nahiya. Kapag naman maghapon di kumakain, gutom na gutom ka. Shout out sa inyo. Ah, init. Buto na pala to. Tahimik ah. <laughs> Okay guys, hanggang dito na muna ang video natin. So, sana may natapos dito sa panonood na full video. So, maraming salamat po sa inyo lahat nagsusuporta, sa nag-subscribe sa ating munting tahanan. So, huwag niyo po kalimutan ulit mag-like, mag-subscribe, and icon button bell para next video ma-update natin kung anong panibago nating video. And bye-bye. And comment. See you in next vlog. Bye guys. God bless all. Yeah.